So yan, good morning. Maayong buntag mga kababayan at patuloy pa rin tayo sa paggawa. Magkabit kami ng mga bridging or baral o marko. Ayan, at nandito si Bunjong. May ano tayo. Tuwang tayo sa pag welding. At sila walang, ayan, nagmahalo na sila. Nag-asintada na. Pumasok na po yung dalawa. Ayan po. Para matapos na po yung pag-asintada doon sa ilalim. Ayan na. Halo.
Saka lang ako na.
Lasa na naunga na.
Oh.
Tayo. Ini. Ito kita. 140. Ano siya di? Kutsilyo no. Dako. Ang dako dire dito na ni dire oh.
Dito ni forward di tawag lubag.
Oh, pwede na tubig na lubag eh. Turahan na daan.
Daan. Good dito.
Ano na akong kuan na ni. Yo, tingog nimo masin jung oy, mura may helicopter.
Ha?
Kuya magay tingog imong kuan.
Gusto kay blower ni? Vibrate pa yung blower?
Ayan, magandang hapon mga kababayan. At hapon na po dito. Ayan po yung natapos ko kahapon at ito yung natapos namin kaninang umaga. Ayan. Dito na siya, maganda po dito pag nag kape-kape ka dito. Ayan oh, kita-kita mo yung mga view dyan sa likuran. At dito may extension pa po ito dito. Mga 1 meter para po sa parang terrace po siya. Hanggang doon. Dito. Buo po siya. Ayan, at dalawa yung welding machine na gamit namin, kabunjong at saka sa akin, para dalawa kami na magwi-welding. Mahirap kasi na baba. Akyat baba, akyat baba. Yan, may hindi pa napinturahan doon. Ito dito din. Yan, at dito naman ako gagawa sa harapan kasi yung bakal natin is kulang na. Nag-order pa ako kanina. Nag-text ako kay Sir Paul. Yan lang po yung natitira oh. 5 piraso na lang. Dito kakabitan namin yung 2x4 dyan. Runner. At lapit na talaga ito mga babayan. Baka sa sunod na ano, makapagdingding na po tayo. Mahirap nito yung pagdingding. Kasi nga napakataas. Gawa tayo ng damba o patungan para madingdingan natin. At sa baba, natapos na din yung nasintadahan. Yung hindi natapos kahapon. Ano, tapos na po dito. Wa pa gid nahinog akong saging oh.
Di ko parang giputos sako ba?
Ha?
Putos mong sako.
Dali, dali, hinog.
Oh, taka na kan ba daw pag kanang kumbot.
Ay, ilo-ilo na baba oh. Ito, hinuhukay na. Yan. Siradong sirado na. Ano?
Pero si Jan Jan. Yan, at katapos nila dyan, bubuhusan yan para sa wall footing. Pagkatapos, sindadahan. Ah, bukas, matatapos na po ito dito bukas. Basta di mo absent nito ha. <laughs> Humanon ta ni mo ni Ron Driven. Si septic na po tayo mo magkuhan ron Ben.
Hindi paubo ko.
Kuha nun taning bullfrog dre. Ro?
Eder na ba?
Dagko ra ba kay bullfrog na dre?
Dali na kay di basa naman na pangan.
Kuha ni yuta.
Paano mga bullfrog po.
Intras nga kuan ba, wala pay ulan ba.
Padagana na to nagos.
Pailan. Ug nay hosta to, dali ra kay ni hubsan. Pero gamay na lang yung tubiga bin ay, dali ra ni hubsan bin.
Ah, toro lang baldihon na. Dali, baldihon na.
Yung puno ng saging, ayan, hindi na po pwede ilipat to kasi ano na to. Pero kanang duha ba, pwede pa siguro ni ba ibalhin.
Ah.
Ning duha ka punuan. Kaning uban wala naman eh, giputol naman eh. Ah, kani oh. Tambok ra ba kayo? Sam ning sagingan ni nakuyos na magmaayo ang kuan pa man mahinog. Bugtok mo siguro ni.
Ako nagputoson lagi. Para ka pa putoson na. Yo kadlaw na ilo na kayo.
Tapos na may sako dito, ambot masulod baka to gamay yung tuskuha.
Sipi-sipion lang na.
Ay ay. Ana bagwapo kay mahinog na kuha lang ka dre. Ana lang ka ba? Ipo lang ka.
Pero Domingo oras lang gaw.
<laughs> Daghan ra ba kay langgam dre kay pangsalagan nga ni ang kuan.
Kini kini itong gagmay <laughs> isa lang.
Yan at balik tayo dito sa itaas para trabaho. Mana? Yan. Bunjong. Back up.
Ah, dire, side.
So, ayan, magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan. At ito na po yung aming nagawa ngayong araw. At naubos na yung ano natin, 2x3. Ayan, dyan. Bintana na lang yung kulang dyan, yung window jamb sa harapan yan. At dyan sa gilid, hindi pa natin nalagyan kasi na ano tayo, naubusan na tayo ng tubular. O, ayan, ha, tapos na pala namin dito. Kasi dalawa kasi yung welding namin, kaya madali. Yan. At may dingding na. Ayan, oh. <laughs> May dingding na dito, mga kababayan. <laughs> Yan. Yan po yung ano natin, dingding. <laughs> Ayan siya. At mabilis na lang po talaga ito, mga kababayan. At yan, oh. Muntik na nating matapos yung kalahati dito. Kung may ano lang sana tubular, bukas ano na natin to, matatapos natin to dito. Itong dalawang side. Kaya, yan. At nilinis tayo bago pagkatapos natin magtrabaho para yung mga alikabok ay hindi pumilit o didikit sa sahig. Yan. At doon sa baba, tapos na din nasintadahan yung isang side, isang span. At yung isa ay sinimulan na nila Melvin kanina. At ito, may hagdanan na po kami dito. Yan. At ayan, oh, dito sa ilalim. At dito nakapag-asintada na din dito si Melvin. Yan. Asintada na din siya dito.
Yan. At dito, tapos na po niya dito. Dito na lang. Bukas, matatapos din to niya bukas dito. Close na po ito dito, mga kababayan. Sarado na po ito dito sa bandang ilalim. Ayan. Parang ano na to dito. Two story. Yung hagdanan dito. Ano yung hagdanan natin dito? Simple. Yan. Kulang lang ito lupa na ito is tatampirin para magiging matibay. Yan, tatampirin natin to. Kukunin natin yung pinaka top ng flooring. Tapos tansian, tapos tampiran. Kasi kung yung mga malalim ay lagyan ulit ng lupa. Yan. Tapos nito, mga kababayan, maganda na po ito. At <clears throat> kunting kimbot na lang. Yan, may hindi pa natin na ano, na pinturahan dito na side. Madali lang po yan. Importante yung mga nasirado na ay napinturahan natin. Ito, walang problema ito mahuli. Kasi ilalim na lang po yung kulang dito na pinturahan. Yan o. Yung mga ilalim na lang. Pinakilalim niya. Madali na lang po yan. Pwede na dito yan gagawin. Siya. Laki pala, mga kababayan. Tingnan niyo po. Grabe. Lawak. So ayan lang, mga kababayan, yung update natin ngayong araw at maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, sa laging panonood, pagsuporta. Ayan, thank you so much. At kunting kimbot na lang po ito. Makapagdingding na po tayo dito, mga kababayan. At pagkatapos natin ng pagdingding, susunod na po yung electrical para makapag double wall na po tayo. Ayan. Hindi kasi pwede na mahuli yung electrical tapos naka double wall na po tayo. Medyo mahirap na po yun. Ayan, thank you so much talaga sa palaging panonood niyo po, mga kababayan. Ayan. At God bless at amping mo tanan.